Kung kayo tulog na sa gabi, si madam gising pa. Nag-i-edit at nagvo-voice over ako sa gabi o di kaya sa madaling araw. Kumbaga, yung gabi ay ginawa ng umaga ni madam. Hindi magiging madam yan kung hindi nagsipag. Sa umaga, nagsushoot at gumagawa ako ng video. Kaya sa gabi, nag-i-edit ako, hindi ko namamalayan yung oras. Naumagahan na pala ako mga kapilingon. Kaya sa mga nagsasabing ang sarap ng buhay ni madam, kahit yung manok hindi maniniwala. Hindi talaga ako natutulog minsan. Sandali nga lang, nakalimutan kong dito pala natutulog yung mga pinsan ko sa rooftop. Ang sasarap ng buhay. Sa mga nagtatanong kung inaswang ba yung mga pinsan at pamangkin ko dito sa rooftop ng mansyon. Sasarap ng tulog nila, parang imposible. Natatawa na lang talaga ako sa sitwasyon ng mga pinsan ko dito. Para talagang pinalayas ng magulang. Dahil isa tayong mabait na pinsan, ngayon ko lang to gagawin sa buong buhay ko. Ipagluluto ko sila ng almusal. To be honest mga kapilingon, dito sa mansyon, hindi talaga uso yung almusal. Pero dahil hindi ako nakatulog ngayon, hindi nagpa-function yung utak ko. Minsan, sisipagin na lang ako bigla, yung mga ganyang bagay. Kaya nag-ready na ako sa mga lulutuin ko. Hinugasan ko na ang mga dapat hugasan. Kasama na nga itong hotdog. Pagkatapos hugasan yung hotdog, babalatan na naman yung hotdog. Basta tanggalin mo lang yung nakabalot na plastic sa hotdog. Tanggalin mo kung gusto mong mabuhay ng matagal. Pagkatapos nitong hotdog, isunod na natin yung talong. Kailangan nating putulin ang talong kasi masyadong mahaba. Basta hiwain nyo ng ganyan. Huwag kayong masyadong mangialam. May kanya-kanya tayong buhay, huy. Pagkatapos ko sa talong, sinunod ko na agad tong itlog. Inakyat ko na ang lahat ng lulutuin ko dahil dito ako magluluto ng almusal sa rooftop. Alam kong masyadong sosyal to. Pero si Madam to, huy, huwag kayong mangialam. Lalong sasarap yung lulutuin ko pag ganitong view ang nakikita ko. Nung nalaman kong mainit na yung mantika, isinalang ko na kaagad yung hotdog. Dinamihan ko na pala yung mantika para magka-kolesterol naman tong mga pinsan ko. Dito talaga ako sa rooftop nagluto mga kapilingon kasi parang maamoy ng mga pinsan ko yung mga niluluto ko. Nung nakita ko luto na yung hotdog, tinitigan ko muna bago ko hahanguin. Kasama yan sa steps sa pagluluto ni Madam, kaya huwag kayong mangialam. Luto na yung hotdog, kaya isunod na nating lutuin yung talong. Favorite ko talaga yung pritong talong mga kapilingon. Pero parang masapak ko na tong mga pinsan ko kasi tulog pa din. Malapit nang lalabas si Haring Araw pero yung mga pinsan ko nakanganga pa. Binaliktad ko nga muna tong prito kong talong, baka masunog pa. Pero feeling ko masarap yung pritong talong na sunog. Yes, luto na yung pritong talong. Kaya isunod na nating lutuin yung itlog. Sa mahal ng itlog ngayon, parang gusto ko nang ipakain sa mga pinsan ko pati yung shell. Ang swerte kasi nila, pinagluto sila ng isang madam. Partida, hindi pa to natutulog. Tapos ngayon habang nagluluto ako, tulog pa sila. Ang sasarap talagang talsikan ng mantika.
Luto na yung single egg natin. Kaya isunod na natin yung tuyo. Hindi perfect yung almusal kung walang tuyo. Eto na yung huli nating piprituhin. Pero parang nagsiswimming yung mga tuyo dahil sa madaming mantika na nilagay ko.
Yo.
Hindi ko pinirito ng matagal kasi maliliit lang naman din to.
Gal.
Kaya madali lang maluto.
To.
Ready na yung ulam ng almusal natin.
Ten.
Wala munang rice kasi nagmamahal ng bigas ngayon. Ginising ko na nga sila dahil kakain na. Sana all gigisingin na lang para kumain. Nahirapan lang ako ng konti mga kapilingon kasi tulog mantika tong mga to. Kung sila kakagising lang, ako matutulog pa. Ganyan talaga ang buhay. Kaya bahala na kayo, babay.